Magandang araw sa ating lahat. Kumusta mga migoy? Welcome back to my channel. Ay, paalam ko lang sa inyo mga migoy, ang ating machine shop ay moalayan din ng shock sa motor, no? Itong pinakita ko sa inyo. Moalayan din kami ng shock sa motor. Sino yung may mga motor at saka sino yung mga mekaniko na may customer na baluktot yung shock. Ang machine shop namin, ang Regs Machine Shop, ay moalayan po og kanang shock, no, telescopic, no. Tingnan natin mga amigoy kung paano natin i-align o shock na nabaluktot. Itong shock kasi nabangga kasi ito kaya nabaluktot ang telescopic, no. Kaya i-align natin. Tara amigoy, panoorin natin ang video kung paano natin i-align ang telescopic sa motor.